Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. Sundin mo ang tatlong powerful tips na ito para ma-maximize mo ang inyong bonus program dito sa content monetization. So makikita nyo nga guys dito sa aking screen, ayan, meron ditong challenge, no? May pa-challenge po this month and hopefully magpatuloy po ito sa mga susunod na buwan dito sa Facebook content monetization. So familiar naman tayo sa content monetization na pwede na nga po tayong kumita sa ating mga photo, text, stories, at short and long form video sa pamamagitan ng isang monetization. Ito nga yung content monetization beta tool. So makikita nyo guys dito sa ating screen, meron ditong approximate earning, no, from the March uh, seven to April three. So isang buwan po ito. But again, ang cut-off po ni Facebook ay every twenty-first of the month. So we, wala po dapat tayong gagawin na any update sa ating mga bangko, sa ating mga payout information. Kasi nga po, kapag nag-update tayo, meron po yung delay, no, na mangyayari. So possible, in, uh, instead na tayo ay sasahod next day after twenty-one ng cut-off, so possible kung kayo ay naka-PayPal, mas maaga nyo marireceive yan. Usually twenty-three of the month or uh, next following days kung may holiday or weekend. So kung sa bangko naman, kung nakita nyo na yung inyong earnings, no, ay uh, paid na nung twenty-one or twenty-three. So expected natin, bibilang pa yun ng five to seven days dito mula sa Pilipinas, papunta naman sa bangko. So sa mga nagtatanong saan unang pumapasok, kapag po kayo ay nasa ibang bansa, kung nasa U S kayo, mas maaga. Kung kayo po ay naka-PayPal, mas maagang pumapasok. So ito po yung uh, kasama dito sa uh, earnings nyo sa loob ng isang buwan kung kayo po ay invited na dito sa Content Monetization Beta. Makikita nga guys natin dito, ang laki po ng earnings ngayon sa pinagsamang photo, text, and stories. Makikita nyo, ito ngayon, this month, dito po ang pinaka may malaki na earnings. At meron pa pong isa, yung bonus, uh, bonus under po ng content monetization. So pag-uusapan natin yan. So makikita nyo dito sa photos, text, and stories, nag-generate po ng five hundred U S dollars, 'di ba? And then sa short video naman, one hundred ten U S dollars lang. Yung short video, ito po yung Reels. Dito naman po sa videos, ayan, yan naman po yung longer video o yung in-stream ads. So, approximate in total, eight hundred seven yung expected sasahurin, uh, ng account na to this coming April twenty-three to twenty-seven kung nasa Pilipinas po yung kanyang payout details. Okay? So, ano pa hinihintay nyo? I suggest kung kayo po ay invited na sa content monetization, hindi lang po dapat mag-focus tayo sa short video. Pwede din po tayo mag-focus sa pagpo-post ng mga trending na photos, text, and stories. Ito po yung mga trending na ano ah, yung mga dapat po na magte-trending. Kasi nga po, meron po mga altered na picture, content na pwede po tayong malagay sa masama. Like for example, yung mga fake news, no? Alam niyo naman yan, merong recent na balita na nagtrending yung kanyang post na ano, na picture lang, no? Picture lang yon na nagtrending na million of engagement. Unfortunately, nagkaroon siya ng case regarding sa ano, uh, sa, uh, ano ba yan? Uh, altered content or paninira, 'di ba? So iwas po tayo doon. So mas okay kung tayo ay magpo-post ng mga ganitong content, mas okay po sana kung ang ipopost natin is yung mga original, no? And kung meron naman tayong gustong i-reaction sa mga photo or text, make it sure na dapat ano to, pasado sa policy ni Facebook para hindi tayo magkaroon ng uh, violation. Okay? So, ayan. So, i-maximize nyo. Hindi po biro yung ganitong kikitain nyo sa loob ng isang buwan kung kayo ay invited na. Bukod pa po dito sa eight hundred seven U S dollars, meron pa po dito yan sa may ibaba. Ito, ito nga po yung extra bonus. So, paano tayo kikita dito? Ito po yung pa-challenge ni Facebook, no? Na makikita nyo dito sa inyo ding, uh, dashboard. So, eto, sayang po itong account na to dahil na-expired po yung kanyang extra bonus. So, sabi dito, pwede siyang makakuha ng another nine hundred ten U S dollars if this earning period you create fifteen new photo. Ayan lang po ang ano requirements. Oh. So sayang, baka po hindi niyo napapansin, meron kayong invitation sa extra bonus. So fifteen lang na photo at dapat po itong, uh, itong isang post at least five hundred forty thousand yung ano engagement. So O yung reach, no, yung reach, kung gaano kalayo yung mga nakakita ng post nyo. Iba po, iba po po yung engagement sa reach. Ayan, you'll get additional nine hundred ten U S dollars. So, in total, kung kumita po kayo dun sa content monetization, sabihin na natin ay eight hundred dollars plus natin itong nine hundred dollars. So, approximately, kung kayo po ay masipag at dinodoble nyo po yung inyong, uh, creativity sa pagpo-post, pwede kayong kumita ng one thousand U S dollars or even more monthly. Times natin yan sa fifty-seven. So, approximate na sa ninety to one hundred thousand pesos per month dito sa content monetization. So, ito yung three tips na kailangan kong ibigay sa inyo. Ayan, bago tayo humaba. Number one, paano nga ba natin mamamaximize ang ating, uh, content monetization tools or di, uh, kitaan dito kay Facebook? Number one, gumawa ng viral worthy content na pasok sa algorithm. So again, ang basehan na po ng earnings ngayon, more engagement, more potential additional earnings. Okay, so hindi lahat ng video ay kikita ng malaki. Mas mataas ang earnings mo kung mataas ang views and engagement ng content mo. So paano natin mapapataas yung views and engagement? Gumamit po ng mga trending topics or sound para po mapansin po ng algorithm. Hindi lang po basta nilagay dyan ni Facebook yung mga royalty-free music. So suggested na gamitin nyo yan. Uh, tumataas po yung reach or yung engagement, at the same time, makakaiwas din po kayo sa potential copyright issue. Huwag lang po kayong basta kukuha ng mga uh, music na galing po dyan sa Reels library. Ang piliin nyo po yung royalty-free music. So saan to makikita? Punta tayo sa Facebook. Click natin dito yung ating um, yung ating profile or page. Then click natin yung Reels. Then meron kayo guys dito makikita na music. Ito, ayan. So meron kayo dito makikita na royalty-free music. I-click nyo po yung mga available at pwede kayong pumili na swak dyan sa video nyo. Okay? So number two suggestion, pag-post ng high quality or H D videos. Mas okay yung linaw, yung sound, mas okay para at least isuggest po yan sa wider audience. Hindi dapat pixelated yung video. Alam niyo naman, marami naman po mga super affordable na smartphone or camera phone na pwede nyo na magamit sa pagsisimula ng content creation dito sa Facebook. Panatilihing engaging dapat yung ating mga video in first three seconds pa lang, dapat po mahook na natin yung attention ng viewers natin. Okay, so yung number two tip, mag-post ng maraming reels at panatiliing consistent. Consistent is the key. Yan po yung palagi nating naririnig sa mga content creator.
Again, hindi naman po talaga natin uh, masasabi isang post natin magte-trending na. So, kailangan po natin ng follow-up video. Pag-isipan natin maigi. More content, more chances to earn. So, tama po yan. Mas maraming reels na ina-upload mo every day. So, gaano nga ba karami yung suggested? Uh, kung kaya nyo, at least two to three reels per day. So, ibase nyo po kung gaano po dapat or anong oras dapat siya i-post. Kung ano nga ba yung pahinga ng uh, target audience nyo sa specific demographic area. Sample sa Pilipinas. Usually, ano nga ba yung mga rest time ng mga Pilipino na usually uh, kinukonsumo nila yung, in, yung internet or Facebook. Usually, ano yan, after lunch, uh, pag-uwi, tas gabi. So, kayo na po, i-determine nyo na po yan sa inyong analytics sa inyong Facebook. Okay? So, gumamit ng mga hook or call to action. Very important po yung call to action. Ano? Ito po yung uh, pwede nyo ilagay sa unahan, gitna, or sa huli. For example, ng call to action, kung gusto mo pa ng mga ganitong content, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Yun po yung isang example ng call to action. At subukan na iba't ibang content format. Pwede kayong pumili ng different uh, category or niche. Like for example, entertainment, funny content, challenges, or any, any content na posibleng dumami yung engagement and yung ano, yung reach ng video nyo. So, mas okay po yun. And yung last three tips, pasensya na kayo humaba. At ito naman yung bonus. At thank you so much na nakarating ka dito. At again, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe na para po updated po kayo sa ating mga bagong video sa susunod. Number three, iwasan ang mga copyrighted issue. Ayan, yung mga violation para hindi mabawasan ang bonus mo. Again, ako nga po guys, no, papakita ko lang sa inyo yung aking dashboard dito sa, sa Facebook. No. Actually, meron na din naman akong bonus program. Pakita ko lang sa inyo, professional dashboard, tapos monetization. Meron ako guys ditong bonus program. Ayan, so makikita nyo dito, nag-stop siya noong August twenty. At after nun, wala na, hindi na ako invited sa bonus program. Kasi nga, nakapag-upload po ako uh, ng mga unoriginal content. So talagang I, I, I suggest na wag na kayong mag-upload ng mga unoriginal at walang mga uh, proper enhancement or meaningful enhancement doon sa video na yon. Okay? So, hindi porket may mga views yung ating mga video kahit nagka-million views, kapag may violation yan, posible na maging tulad po ng profile ko ang inyong profile or page. Hihinto po yung bonus program nyo. Okay? So, iwasan mga, yung mag-upload ng mga low quality or recycled content. Yun nga, unoriginal. Isa po yan sa pinakamalaking factor kung bakit hindi na, hindi na tayo nagiging invited sa bonus program.
Okay, so iwasang lumabag sa mga community standard policy violation. So yan po yung mga dahilan kung bakit hindi lang po sa bonus program, pati na din po sa ibang monetization tools natin ay affected po tayo. Hindi na po tayo uh, nagge-generate ng ad revenue at even star. Okay? So again guys, pasensya na kayo, humaba yung video natin. At kung nakatulong naman po itong video na to kahit papano, don't forget to like, share, and subscribe na po kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat. See you again sa next video.